Meron pala kaming bisita ngayon. Lumabas ako sa labasan para mabilis kami makita. At ayan, bali tinour na muna namin siya sa farm para makita niya mga species ng colony natin.
Ta. Tin.
Nakakatuwa naman kasi may mga tao na willing matuto at mag-alaga ng bees. Una niya palang tinanong kung paano magpadami ng bees at paano mag-split. Kung kayo ay nagsisimula pa lang at di pa masyado marunong, ito lang po yung masasabi namin.
Ito kapag
Kapag mag-i-split kayo, dapat tag-init talaga. Dahil kahit anong method ang gawin mo, mabubuhay sila.
ba
Base sa amin experience at experiment, na kapag ang isang colony ay strong na, meron kami nakikita na apat na prinsesa at isang queen sa isang colony. Pero paalala lang, di porket na tag-init, lahat ng colony nyo ay pwedeng i-split.
di
Titingnan nyo na muna kung talagang strong na sila. Paano ba malaman kung strong na ang isang colony? Kung ito ay marami ng propolis sa labas, marami ng worker, at marami ng labas-pasok sa entrance. At syempre meron na silang honey at pollen. At dapat malaki na yung brood. Sa pag-i-split, kailangan natin siguraduhin na hindi mababasa ang mga brood nila. Hindi dapat mabasa ng honey. At siguraduhin din natin na hindi dapat baliktad yung brood. Paano ba malalaman kung baliktad ang brood? Kulay ng brood sa ilalim ay dark na, dark brown. Yung kulay naman ng brood sa ibabaw ay light brown. Ano nga ba ang mangyayari kapag baliktad yung brood? Base sa aming experience, kapag ang brood ay baliktad, matagal mag-progress. Hindi lang matagal, mahihirapan ng bees dahil pipilitin nila na iayos ang posisyon ng brood.
na
Ito na po yung sagot sa tanong nyo na paano namin napapadami yung mga colony.
paano
Isa na rin dito yung kaparaanan namin na kapag tag-init tayo nag-split, marami silang reserve princess.
laking
Laking porsyento na buhay ang bagong split na colonies. Pero kakailanganin din natin na suriin ang isang lugar. Ito ay base sa aming experience. Sana makatulong. Ito ay experience namin sa stingless bee. At ang lasa ng stingless bee honey ay sweet and sour, maasim-asim na matamis-tamis. Pero sure talaga maaalis yung sipon nyo. Paalala lang, hindi po ito pwede sa mga bata na edad one to seven, para sure. Lalo na ang pollen nito dahil nagko-cause ng allergy sa balat or mga side effect. Ito ay experience ko lamang dahil yung pamangkin ko ay ganito ang nangyari. Nagsugat-sugat yung katawan dahil sa pagkain ng pollen. Ayan, change topic na tayo. Pagkatapos nga umalis ng bisita namin, nagpa-check up kami. At yan, fast forward, pauwi na kami. Nakita ko naman yung post si wow, ah, grabe, ang ganda, ang kinis. Pagkatapos yan, may order kami na honey, kaya lumabas kami. At pagkatapos i-deliver yung honey, bumili kami ng tinapay.
namin. At nung nakauwi na kami, natulog muna ako dahil medyo nga napagod. At paggising namin, kumain kami ng avocado at yung anak ko naman nag-inom ng gatas. Yan lamang po. Maraming salamat sa panonood. Sana naman nakatulong ang aking mga kinuwento. Pakipollow na din po.